Sisiw, mga idol, yan. Ayan. Para sa mga bisita at saka mga luluto namin dito, mga idol, yan, oh. Ayan, mga native. Good morning, good morning, mga idol. Ito po. <laughs> Wala na, umuwi po sa Bicol si Michael, yung kapatid ni Rudy. Saka si Edna. Yan po ito, na may kapalit na po siya, mga idol, ito. Ano pangalan mo, idol? Ha? Ano pangalan mo? Siya lang po ngayon na nag-iisa nag-aalaga dito, mga idol. Puro kaya, kaya nito dahil Michael at saka ito, at saka yung magkakapatid na yan. Yan. Yung magkakapatid na yan, mga idol, pagka nagtrabaho, talagang trabaho talaga. Yan, ang dami nito, oh. Dami niyo, pipiliin niya pa yan, hanggang dun yan, sa kabila, yan, oh. Napakasipag po ni Rudy Boy pa, yan. Oh. Good morning, good morning. Ng kamatayan, mga idol, yan, yapal. Ayan. Happy Sunday po. Malo, yan, oh. Ang dami yung kinakaliskis, mga idol. Magluluto po kami ng laing, maggagataan namin. Sasahugan namin ng alimasag. Ano sa Tagalog ng alimasag?
Alimasag rin.
Alimasag din. Idol, magluluto po kami ng laing ng gabi. At saka piniritong talapia, at saka buro, mga idol. Happy Sunday po. Yan. Good morning, good morning. Yan. Sarap na mga idol, mga idol. Oh, yun, basta. Good morning, good morning. Bulacan.
Baliwag.
Baliwag, yan. Good morning.
Idol, kita namin na, idol.
Picture, picture tayo.
Picture tayo, picture.
Kasama, kasama, kasama kayo.
Tayo, kaya, idol.
Ayan. Salamat po sa pagpasyal, ha? Paglagay po ng ano, ng gabi sa tilapia, para siya hindi siya po na magsabaw. Saka napapatuyo. Maganda po yung kawaling ito dahil sa hindi siya dumidikit. Ito yung kahapon na pinaglagyan natin ng tilapia. Yung, ay, sa ulo. Napakainit. Luluto na tayo ng laing, mga idol. Bawang, sibuyas, luya, sili. Laing ng gabi, mga idol. Maglalagay tayo ng alimasag. Sahugan natin ng alimasag. Kasi yan muna yung gata, yung gata ko siya, no? Pero hindi yan yung pagkatao yung pangalawang gata.
Masarap na laing yan, mga idol. Laing walang kamatayan. Malakas po yung ano na Robusta, mga idol. Ano po dito, bigyan? Dito na lang po yan, mga idol. Bagong luto na. Wala pa yung asin, mga idol. Wala pa rin. Ayan, mga kapatid na po yung gabi. Yan o, gabi. Tapos, tatakpan na natin yung gabi. Kumuha na po yung dahon ng ano, tatanggalin muna natin ang korniya. Ayan. Kasi ito, luto na nito. Kasi, masarap na natin ito. Ay, malambot. Tapos walang kamatayan, mga idol. Tilapia, tilapia. Luto na po yan. Ito, tilapia. Lalaki-laki ng ano, tilapia. Tilapia. Ito yung laing ng gabi. Para po ito, mga idol. Puti yan, eh, puti. Malakas po yung kalang na Robusta, mga idol. Ayan. Ginataan, mga idol. Lagay natin yung huling gata. Gata. Huling gata na, wala tayong paminta? Wala naman kami. Lang natin. Ito. Masarap po yan. Lutong gata. Mga idol, alimasag. Yaman, hindi naman. Tilapia, walang kamatis. Dapat hindi patong-patong, kuha kayo ng ganito. Kuha kayo ng ano. Tilapia po. Para po hindi siya yung magsabaw-sabaw. Good morning, good morning. Taga saan po?
Magalang po.
Magalang, halika ito.
Ay, wala na po kumuha. Ay,
Ayun, ayun, yung, ay, dito. Picture tayo. Bigay mo yung cellphone. Ayan, taga Magalang, mga idol. Yan. Habang nagluluto si idol. Good morning, good morning. Ay, mga gabi. Dahon ng ano, dahon ng laing ng gabi, mga idol. Gatahan, mga idol. Gata-gata lang po yun.
Puri, puri. Ganito yung pag-arrange ng talapia para po hindi siya, ano, hindi magkaka, ano, tubig ng mantika. Para po na, ano siya, yung crispy talapia. Masarap ito, kaldereta, no? Pagka hindi tayo nakakatay ng kambing ngayon, yung mga nagtatrabaho sa daan, yung sa kaldereta na lang kay talapia. Yung mga nag-iispalto. Ginagawa po yung daan namin. Kaya sabi ko, dito na lang sila kakain. Dapat ganyan. Naka-arrange yung mga talapia walang kamatayan. Para hindi siya madadaganan ng talapia kampuan niya, yung mantika. Tingnan mo na yun. Ayun. Ayun, diretso na po natin yung gagamitan. Yung unang gata, mga idol. Bumagsa na po yung katawan ng laing. Ay, good morning po. Ay, layo ito, ah. Ayan po. Alex, saan po rin mo? Nasaan po yung mga kasama niyo? Religious po, ayan, oh. Pagka may edad tayo, talagang dapat mag-ano tayo sa Panginoon. Dahil ayoko na po yung buhay natin pagka may edad tayo.
Oo, ang buhay po natin ay pagsimbahan.
Oo, pagsimbahan na lang po. Si Ryan po, hindi marunong magsimba.
Ayun, nagsisimba ako araw-araw.
Saan? Saan ka nagsisimba?
Kahit sa bahay, nagdadasal ako.
Oo.
Nabawas yung utang ko.
Bawas ang utang. Okay. Kain ng tilapia, mga idol. Masarap po. Ayan. Yaman. Yaman. Tagal na yung bao, ano? Salamat po sa pagpasyal, ha? Huwag po kayong alis, kakain tayo talapia walang kamatayan.
Ay, salamat po.
Kalderong malaki. Kaya wala pong ganang kumain itong mga bisita namin ito, yan. Gumagawa dito sa nag-iispalto, mga idol. Baka bako-bako po yung gagawin pagka hindi yung pinakain itong talapiyang walang kamatayan. Malaki. Ayan, mauna na yung ano, bawat isang salok kaya kasya dito to. Ayan.
Bawal di ubusin.
Ha? Ah, ubos yan, idol.
Kaya na, idol.
Kaya, kaya. Yan.
Kaya.
Sarap na pagkasaing yan. Bagong kanin yan, idol. Yan.
Malaking kaldero. Malakas kumuha na ito. Wala yung si ano, yung pamangkin ko. Yung kahapon. Ah. Ayan, pare, ayan. Tira niyo pa natin, baka iya. <laughs> Ah, kaldero. Good morning, good morning. Talapia, walang kamatayan ito. Ayan. Lalagay ko na dito sa gitna, mga idol. Bahala na sila. Lagyan na natin ng laing yung dati. Hindi pa gaano luto, mga idol. Oras na. Yung mga sa DP, ay sa ano, sa nag-i-espalto. Bigyan yung buro. Natin yung buro. Yan, ito. Abot yung buro, tita. Tita, buro.
Kita ako ng daro ito.
Ay, idol, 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 may bangka, may bangka, idol, may bangka. Yan.
Sarap na yan, idol.
Ayan na. Kahit pinggan sana, pinggan. Kuha yung plato. Tita, plato, tita. Laing, oh. Ayan, ang dami, ang dami tayo.
Favorites.
Lako na yan, tanggalin nyo na yan.
Mga idol.
Yan, plato. Lagyan natin ito. Kutsara, kutsara. Ayan, oh. Manyaman na laing, mga idol. Ayan, ginataan. Abot, abot, abot. Huwag muna kakain, magdadasal muna tayo. Huwag muna, mainit ang ulo eh.
Plato pa, plato pa.
Mainit masyado ulo. Ayan. Ayun, nandun sa taas. Pakainin na natin lahat. Dali ah. Di mo kaya dalhin yung kaldero mala. Ay, dagdagan mo. Kulang yung sili. Sarap yan. Oh. Bantay nyo rito yan. Huwag mo na ha. Magdadasal muna tayo. Plato, plato, plato. Ayan. Good morning, good morning. Maliit yung santo. Buro-buro, bango. Ah, bango niya. Buro-buro. Ah, yung mga tao, pakainin nyo lahat. Lahat, papakainin natin yan. Ayan, buro-buro, masarap na buro. Ah, abot, abot, abot. Abot, abot, buro, buro, buro. Abot, buro, buro. Buro, buro, buro.
Yun, walang kamatayang buro.
Yan, oh. Buro, buro. Ayan, ito yung laing, ha. Abot-abot na lang tayo, ha. Kanin, baka kulang pa yung kanin nyo. Tingnan mo yung kanin. <laughs> Eh, kanin nila. Mga batang ito. Ubusin na tayo yung isang kaldero ng kanin na malaki. Ayan.
Sige, mi,
Oh. Yan ang plato na.
Oo.
Tayo, masarap yan.
Baby James.
Oh, sino magdadasal? Okay muna. Stop muna, stop muna. Okay. Stop muna, sino? Sino magdadasal? Oy, tanggalin sombrero. Oh.
Salamat, idol.
<laughs> Sabi, nagdasal na. Oh, sige.
Ah, kain na.
Kain na, kain na, kain na. Ayan, mga idol, kain na po. Ayan, laing. Ayan, oh. Yan, kunin niyo, kuha kayo. Ano, gawa-gawa na yan.
Handa na.
Mana, mana.
Ito na ako. Yan naman, yaman. Mapali. Idol ko, thank you, ang ulam. Kuha yung camera niyo, pa-picture tayo. No? Yamanan niya. Ang sarap ito. Ay, abot-abot kayong buro. Ayan, pa-picture niyo sa kanila. Yan, oh, para makita tayo.
Picture tayo ba? Picture na muna tayo, mga idol.
Picture tayo. One, two, three. Ba, lumawi ko pa kini.
One, two, three.
Yan, oh.
Idol, walang kamatayan tilapia.
<laughs> Ayan.
Wala ng camera.
Wala nang gumagawa sa daan, mga idol. Ang boss niyo, makikita kayo. <laughs> Mamaya daw, mga idol, sabi ko, magkakatay kami ng kambing, eh. Kuto, kaldereta. Kuto daw ko nila, mga idol, talapia ang kaldereta. Magkano to, yung... Ang sarap niya. Idol, may laing kayo dyan. Ba? Nagsasalita kayo ba?
Hindi na makapagsalita sa tilapia, idol.
Hindi na makapagsalita sa sarap.
Tama. Buro, kuha kayong buro. Walang buro dito. Ay, ito, ito, ito. Oh, ayan. Oh, buro, buro, buro. Toboy, toboy lang, eh.
Pwede mamalot buro.
Ayan, magsasarong pa raw yun, idol.
Good morning, good morning.
Good morning,
good morning. Thank you, idol. Thank you, idol.
Thank you, kanyaman.
Kanyaman, kanyaman.
Kanyaman.
Okay.
Yay, kanyaman. Hello, hi. Hi, hi.
Ali na. <laughs> Ayun na. Oh. Baka kumikubi kayo, ubusin niyo yung kanin eh. Pagka hindi niyo inubos yan, bahala.
Mamay ko kanyan.
Magbabayad kayo pagkatapos niyo kumain, ha? <laughs> Anyaman, ha? Anyaman, masarap.
Yaman na. <laughs> Kaya ni Idol, mamayad mi ning metung.
Kaya saan ka rin?
Kay Baby James.
<laughs> Ayaw mo po.
Yan eh, Babe.
Oo, talaga.
Ano naman siguro ang tilapia yan?
<laughs> Kaya po, good morning, good morning. Ayan, na-clean up na, oh. Tawagin niyo mga kasama niyo.